Na minahal ng todo ng bansang Pilipinas gaya ng pagmamahal ng tao kay outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Tinawag siyang tatay dahil naging totoong magulang siya para sa maraming Pilipino na nakaramdam ng kanyang tunay na pagmamalasakit sa bayan. Binabatikos man ng oposisyon sa kanyang makulay na pananalita, hindi naman maikakaila na marami ang saludo sa kanyang maraming nagawa para sa bayan, bunga ng pagmamahal sa sambayanang Pilipino. Saan ka nakakita ng Pangulo na patapos na ang termino pero tumaas pa lalo ang approval at trust rating? Ang pinakahuling naitalang approval rating kay PRRD na kinandak ng Publicos ay noong Marso 30 hanggang Abril 6, 2022. Sa 1,500 respondents, 67.2% ang approve at strongly approve sa performance ng presidente sa loob ng 12 buwan. Nakakuha naman siya ng trustworthiness rating na 61.2%. Nakaimpake na si Pangulong Rodrigo Duterte at tila bagay puno ng luha ang social media. Dahil totoo naman, mamimiss natin ang irreplaceable Tatay Digong, isang extraordinary leader na 6 na taong nagsanggalang sa bawat isang Pilipino. Narito ang mga dahilan kung bakit natin mamimiss si Tatay Digong. Siya ay mapagpatawad. Si PRRD ay marunong magpatawad at kumilala ng kabutihan. Kung matatandaan, taong 2018 nang pinatawad ni PRRD si Lucio Tan sa tax liabilities nito bilang pagkilala sa tulong ni Tan upang makauwi ang mga repatriated OFWs mula sa Kuwait. Noong 2017 naman, sa SONA ni PRRD, inutusan niya ang BIR at DOF na tanggapin ang 25 bilyong pisong settlement ng tobacco firm na Mighty na nakalabag sa batas dahil sa civil tax liabilities nito. Aral na rin ito, sabi ni Tatay Digong, na walang makakalusot na nandadaya sa gobyerno. Si Tatay Digong ay maagap. Marso 15, 2020, idineklara ni Tatay Digong ang Metro Manila under lockdown bilang emergency response sa COVID-19 pandemic. Ang ganitong maagap na pagkilos ng presidente ay matalino at praktikal upang protektahan ang kalusugan ng bayan. Sa tulong ng DOH at mga LGUs, agad na ipinamahagi ang mga impormasyon na makakatulong sa mga Pilipino upang magkaroon ng awareness sa virus at mga hakbang na gagawin upang makaiwas dito o kung sakaling dapuan ng sakit, ang mga aksyon na gagawin. Si Tatay Digong ay mayroong serbisyong totoo at mahusay.
Aminadong na-kick out noon at 7 taong nag-aral ng high school si Tatay Digong na ipinanganak sa Leyte at lumaki sa Davao. Subalit pinatunayan niya na ang pagiging epektibong public servant ay hindi sa prestigyosong mga paaralan nakukuha, kundi pangunahin sa pagnanasa na totoong makapaglingkod sa bayan. Sa 6 na taong termino, napakaraming nagawa si Tatay Digong para sa bansa, mula sa mga infrastruktura hanggang sa libreng serbisyo medikal at pag-aaral, hanggang sa paglutas ng kahirapan ng marami. Totoong angat buhay ang Pinas sa panahon ni Tatay Digong. Si Tatay Digong ay hindi nagbubuhat ng sariling bangko. Sa kabila ng madaming nagawa ng gobyerno sa ilalim ni Tatay Digong, ayaw nitong umani ng palakpak. Katunayan, ibinibigay niya ang credit sa mga nagsikap para sa bayan. Sa kanya, siya ay naglingkod lamang at ginawa kung ano ang trabaho ng isang pangulo ng bansa. Ayon sa kanya, wala siyang dapat na ipagyabang. Si Tatay Digong ay nagmahal at nagmalasakit sa bansa. Tagapagsanggalang ng bansa sa mga mapang-aping elemento, sumasaklolo sa mga Pilipinong nalulunod sa kahirapan at opresyon at nagbantay sa bansa mula sa mga kumakaaway, tunay na nag-aruga sa mga Pilipino si PRRD. Laging nag-aalala para sa kapakanan ng bayan at buong tapang na isinambulat ang sakit ng bansa at parang magulang ay ibibigay sa anak ang kailangan sa hangaring umunlad tayo.